Hello, good morning everyone, everybody. So, mamahaw ta ninyo guys. Wow, kadako sa saging guys. Wow. So, ing ani ka saging kadagko. Siya. And then, meron ni siya, no? Wow. My favorite. And then natin nilaga nga egg. Then kami mo pipino. Ito ba? Yung tinapay. So, mao na atong pamahaw karon. And then, red rice. Okay? So, mga unta. Ang pinakalami is saging atong butangan og calamansi, century tuna with calamansi. Okay. Atong kuanon kay sayang ba ya? Okay. And coffee, akong coffee. Kailangan coffee. Ah! Nakiba-kiba pa gyud. Ako ra nang trapuhan unya. And ang saging ang pinakayami. So sawsaw na to diri, no? With calamansi. Yummy! So atong trapuhan ang mga usik. Okay. Okay. So, mao na atong pamahaw karon guys. Bale na kong pangita sa saging. Sus, balin ako as saging guys. My favorite.
Dili na ko ibaylo sa Jollibee ang saging nga karnaba. Cardaba? Oh, cardaba. And with egg, nilagang egg. Then, tuna calamansi, coffee, and saging. So, karong adlaw, saging ra akong kanon, guys. Kinsay mangaon og saging diha? Dali, mangaon na ta ninyo. Di man mo mangaon gud ani kay rich kids man mo. Mga dato man gud mo. Di mo mangaon. Pero ako, ganahan jud ko ani. Kay ngano? I don't know why ganahan ako. I like it so much. Okay. Have a nice day, everyone, everybody. Let's eat. Bye-bye. Oh, di ba? Wow! Wow na wow! Wow na wow! My favorite. Thank you, Lord. Bye-bye. See ya.